Si Clarice ay lumaki sa isang mayamang pamilya. Ang nag-iisang anak nila Ramon at Mildred. Sa kanyang murang edad na 16 na taong gulang, ay halos nasa kanya na ang lahat. Ikaw ba naman ang magkaroon ng inang doktor sa Amerika? E talaga namang kahit ano pang hilingin mo, ay tiyak na maibibigay sa'yo. Mga salitang madalas niyang naririnig sa mga taong nakapaligid sa kanya. Kaibigan, kaklase, o kahit kilala lamang. Ganoon kataas ang tingin nila kay Clarice. Heto nga't kasalukuyan silang nakatira sa isang kondo sa Quezon City, malapit sa pinapasukan nitong pribadong eskwelahan. Ang kanyang ina ang nagdesisyong kumuha sila ng matitirhan malapit sa kanyang eskwelahan upang hindi na siya mahirapan sa pagpasok. Ganoon siya kamahal ng kanyang ina. Palibasa ay malayo ito sa kanila. Samantalang ang kanyang ama naman ay isang magsasaka sa kanilang probinsya sa Isabela at doon sila unang nagkita ni Mildred, na ina nitong si Clarice. Naging magkasintahan ng dalawa at di kalaunan ay naging magkatipan. Sumama si Ramon patungong Maynila sa kagustuhan na rin ni Mildred, ngunit hindi na nga ito nagtrabaho pa simula noon. Ewan ko nga kung bakit nagustuhan niya ni Mama si Papa eh. Wala namang trabaho, hindi marunong magbanat ng buto. Simula pagkabata ko, hindi ko yan nakitang nagtatrabaho eh. Nagtataka ang kwento ni Clarice sa kanyang kaibigang si Brenda. Grabe ka namang magsalita, Clarice. Parang hindi mo tatay yung sinasabihan mo. Puna ni Brenda. Umirap lang si Clarice sa kanyang kaibigan. Sa loob-loob niya, hindi naman sila close ng kanyang ama, kaya okay lamang iyon. Naiinis at kinahihiya niya ang kanyang ama dahil hindi ito nakapagtapos ng pag-aaral. Kaya pagsasaka lamang ang alam na hanap buhay. Tapos ngayon ay umaasa na lamang sa padala ng kanyang inang doktora buwan-buwan. Pakiramdam niya tuloy ay mahina ang ulo ng kanyang ama. Malaking palaisipan ito sa kanya simula pagkabata pa lamang kung ano ang nagustuhan ng kanyang ina sa kanyang amang inutil. Doktor ang mama niya. Bakit sa katulad lang ng papa niya ito nagkagusto? Tanong na hindi pa nasasagot hanggang sa ngayon. Buntong hininga na lamang ang palaging kanyang pinakakawalan sa tuwing mabubuksan ang usaping iyon. Samantalang isang araw, naririnig niyang magkausap ang kanyang mga magulang sa telepono. Kailan ka ba uwi dito sa Pilipinas? Miss na miss ka na namin ng anak mo, lalo na si Clarice, sabi ni Mang Ramon sa kanyang asawa. May sakit ang anak ko, Edward. Kailangan niya ako rito. May responsibilidad rin ako sa kanya. Tugon naman ni Mildred kay Ramon, na siya namang narinig ni Clarice. May ibang pamilya si Mama? Tanong ni Clarice sa kanyang sarili.
Bakit hindi ko alam? Bakit parang okay lang kay Papa? Sunod-sunod na tanong niya sa kanyang sarili. Nasagot ang tanong niya nang magsalita ang kanyang ama. Wala kang narinig na kahit anong salita sa akin, Mildred. Simula nang magkaroon ka ng relasyon dyan sa kanong yan. Basta sa amin ka lang uuwi ni Clarice dahil kami ang tunay mong pamilya. Kahit hindi ka na magpakaasawa sa akin, kahit magpakaina ka na lang kay Clarice. Matigas na sabi ni Mang Ramon sa kanyang asawa. Huwag mo akong babaan ng telepono. Nag-uusap pa tayo, Mildred. Galit na sabi ni Mang Ramon. Hanggang doon lang ang narinig ni Clarice dahil patakbo na siyang pumasok sa kanyang silid at padabog na isinara ang pinto ng kanyang kwarto. Bagsak na inihiga niya ang kanyang katawan sa kama. May ganoon pala silang problema. Bakit hindi ko man lamang nalaman? Mga tanong na sunod-sunod na naman na naghahanap ng kasagutan sa kanyang isipan. Nakakainis si Papa kasi napakatamad, batugan at dugyot. Kaya siguro ipinagpalit siya ni Mama sa kanong yon. Paano ba naman kasi si Papa hindi man lang nakapagtapos ng pag-aaral. Hindi nag-aayos manamit, tapos walang alam. Kaya siguro nakahanap si Mama ng bagay na talaga sa kanya. O kaya ay baka mayamang businessman. Parang sirang kinakausap ni Clarice ang kanyang sarili upang mapagaan lamang ang halo-halong emosyon na kanyang nararamdaman ng mga sandaling iyon. Kasalanan nitong lahat ni Papa eh. Kung inayos niya lang sana ang sarili niya, ay hindi man lalalaki si Mama. Hindi maghahanap ng iba. Si Papa kasi ay walang pangarap sa buhay. Lahat ng ito ay si Papa talaga. Yan ang tumatak sa isipan ni Clarice. Kahit ang buong katotohanan ay ang kanyang inang si Mildred ang nagloko at nang iwan sa kanilang mag-ama. Lumipas ang 3 buwan mula nang matuklasan niyang may ibang pamilya na ang kanyang ina. Tuloy-tuloy pa rin naman ang pagpapadala nito sa kanila ng pera. Ngunit hindi na ito tumatawag pa. Isang umaga, naghahanda si Clarice sa pagpasok sa eskwela. Tinawag siya ni Mang Ramon. Clarice anak, nakahanda na ang almusal. Halika na at baka mahuli ka pa sa klase. Tawag ni Mang Ramon sa kanyang anak. Nang nasa pag na ay muling nagsalita si Mang Ramon. Anak, kumain ka ng maayos ha. Ayokong nagugutom ka sa klase nyo. Yung baon mo, naihanda ko na rin. Baka makalimutan mo ha. Paalala ni Mang Ramon sa kanyang anak na noon ay lampasan ng tingin. Maya-maya pa ay nagsalita na ito. Papa, can I ask you a question? My teacher told me, what is the meaning of kudeta? Tanong niya sa kanyang ama, na alam naman niyang hindi nito alam ang ibig sabihin. Alam niya ang sagot, ngunit gusto lamang talaga niyang pahiyain ang kanyang ama dahil nasisiyahan siya kapag natataranta ito sa mga tanong niya na hindi nito alam sagutin.
Anak, hindi ako pamilyar sa ganyang salita eh. Hayaan mo mamaya, isa-search ko sa internet. Nahihiyang sagot ni Mang Ramon sa kanyang anak. Wag na, Papa. Bakit nga ba kasi ako nagtatanong pa sa'yo? Eh wala ka naman talagang alam. Di ba hindi ka naman nakapagtapos ng pag-aaral? Buti nga yung research alam mo eh. Kung hindi ka pa tinuruan ni Mama sa ganon. Kaya siguro hindi tumatawag si Mama sa atin. Kasi wala kang kwentang kausap. Dere-derecho at walang galang na salita ni Clarice sa kanyang ama. Hindi na nakapagsalita pa si Mang Ramon sa tinura ng kanyang anak. Napahiya ito ng husto sa sinabi ni Clarice sa kanya. Pakiramdam niya ay may bumarang bagay sa daanan ng hangin sa kanyang katawan, dahilan upang makaramdam siya ng hirap sa paghinga, dulot ng kanyang mga narinig mula sa kanyang anak. Si Clarice naman ay tumayo na at dire-diretsong lumabas ng kondo upang pumasok na sa kanilang eskwelahan. Doon ay maghapong mainit ang kanyang ulo. Naiisip niyang sumama na lamang sa kanyang ina na nasa Amerika. Panigurado kong miss na miss na rin ako ni Mama. Iiwan ko na si Papa. Wala namang kwentang ama yon. Sana iba na lang ang naging papa ko, sabi ni Clarice sa kanyang sarili. Samantala nang matapos na ang klase niya, ay agad siyang umuwi sa kanilang bahay. Nagbabaka sakali na matsyempohan niyang tumawag ang kanyang ina. Papasok pa lamang siya sa kanilang kondo ay may narinig na siyang pamilyar na boses. "Where's Clarice?" Tanong ng babae. Si Mama. Boses ni Mama yun ah. Sabi na nga ba at hindi niya ako matitiis. Miss na miss na rin niya ako, sambit ni Clarice sa kanyang sarili. Wala pa, nasa eskwelahan pa yon. Boses naman ng kanyang amang si Mang Ramon. Buti naman at umuwi ka na, sabi ni Mang Ramon sa kanyang asawa. Papasok na sana si Clarice upang mag-impake ng gamit at sabihin sa inang si Mildred na sasama na siya rito, ngunit natigilan siya sa kanyang sunod na narinig. Hindi ako umuwi dito upang bisitahin kayo. Umuwi ako dito upang kunin ang mga natitira ko pang mga gamit at tuluyan na kayong iwan. Buti nga at wala pa yung bastarda na yan eh. At least, hindi ko na kailangang makipagplastikan pa sa kanya, sabi ni Mildred sa asawang si Ramon. Paano mo nagagawa sa amin to, Mildred? Naging mabuti akong asawa sa'yo. Kahit noon pa man, ay hindi mo na ako minahal. Kahit pinagkasundo lang tayo ng ating mga magulang. Totoong minahal kita. Iniwan ko ang buhay ko sa probinsya para samahan ka dito sa Maynila.
Alam mong sinubukan kong maghanap ng trabaho at tuparin ang mga pangako ko sa'yo. Ngunit hindi ko naman kagustuhan na magkaroon ako ng sakit sa puso, dahilan upang pagbawalan ako ng doktor na magtrabaho ng mabibigat. Kaya kahit nagmumukha akong tamad at patugan sa paningin ng ating anak, ay ginagampanan ko ang papel ng isang amang ina. Habang ikaw naman ay nagtatrabaho at kumikita sa ibang bansa. Hindi madali para sa akin ang lahat ng iyon, Mildred. Litanya ni Mang Ramon. Isa pa, huwag mo namang tawaging bastarda si Clarice. Anak mo rin siya, sabing muli ni Mang Ramon sa asawa. Bakit? Totoo naman eh, bastarda siya. Inampun lang naman natin yan. Sa pag-aakala natin hindi ako magkakaanak. Kaya naman nang mabuntis ako ng gwapo at mayamang si Edward, ayun na ang naging swerte ko. Kaya pagdating ko sa Amerika, ay aayusin ko na ang paghihiwalay natin para makaalis na ako sa poder mo, kasama ang ampun mo. May pagmamalaki pang sabi ni Mildred kay Ramon, na dire-diretsong tinungo ang kanilang silid upang kunin ang mga natitira pang mga gamit nito. Hindi pa man nakakalayo, ay nagip na ni Ramon ang braso ng kanyang asawa. Wala man akong pinag-aralan kagaya mo, Mildred, pero may puso ako, hindi tulad mo, sambit pa ni Ramon sa kanyang asawa. Hindi na nakapagpigil pa si Clarice na kanina pa nakikinig sa kanilang pagtatalo. Tama si Papa, Mama. Edukada ka nga at may pinag-aralan, pero mas mabuting tao si Papa kaysa sayo, sabi ni Clarice sa kanyang ina. Hindi naman nagpatinag si Mildred at tuloy-tuloy ang paghahakot ng kanyang gamit at dire-diretsong lumabas ng kondo. Umiiyak na napayakap si Clarice sa kanyang ama habang panay ang paghingi nito ng tawad sa mga nasabing masasakit na salita rito. Papa, patawarin niyo po ako sa lahat ng mga nasabi kong hindi maganda, umiiyak na sabi ni Clarice sa kanyang ama. Tipid ng ngiti lamang ang itinugon ni Mang Ramon sa anak habang pinupunasan ang mga luha nito. Nang araw na iyon, ay nagbago ang tingin ni Clarice sa kanyang ama. Nauunawaan na niya ang sitwasyon nito kung bakit hindi ito makapagtrabaho dahil nga ito ay may sakit sa puso. Bukod doon, ay laking pasasalamat niya sa kanyang nakagisnang ama dahil kinupkop siya nito at itinuring na parang tunay na anak. Mula noon ay nagbago na nga ang pakikitungo ni Clarice sa kanyang ama. Naging malapit na siya rito. Kapag may libre siyang oras, ay tinuturuan niya ito ng kanyang mga natututunan sa eskwelahan. Samantalang, tuluyan na nga silang iniwan ni Mildred. Kaya naman ang kaunting naipon ni Mang Ramon sa bangko ay siya nitong ginastos upang makapagpatayo ng maliit na sari-sari store para sa kanilang dalawa ng kanyang anak-anakan na si Clarice. Si Clarice naman ay mas lalo pang pinagbuti ang kanyang pag-aaral hanggang sa makakuha na siya ng full scholarship sa UP sa kursong medisina na hindi naglaon ay siya namang naging ganap na doktor.
Ang pagiging mabuting tao ay hindi nasusukat sa taas ng pinag-aralan. Kadalasan pa nga, kung sino pa yung nasa mababang sitwasyon ng kanilang buhay, ang siya pang nagbibigay ng tunay na pagmamahal at respeto sa ating kapwa-tao, tulad ni Mang Ramon.